pangontra sa mga ganong nilalang. So may nagsasabi sa atin na kailangan daw yung ano, yung bawang. So yan mga kaidol, no. So yan, dito na po ako so naihatid na po natin si Ephraim, no, sa kanila, no, sa kanilang bahay. So ayan mga kaidol, no. So nabigla kami sa na humarang sa amin ni Ephraim. So hindi namin alam mga kaidol kung anong klaseng nilalang yun. So yung motor ko mga kaidol, andun ko iniwan nila ni mama. So nabigla talaga ako mga kaidol. So yung mga bata, ayan yung dalawa andun. Yung isa andito. So kararating ko lang po mga kaidol. So nakita naman po siguro ninyo kung may upload ko yung video na yon na hindi ko alam kung anong klaseng nilalang yung mga kaidol. Tao ba na ano o aswang o ano ba yan tawag doon. So natamaan ko yung humarang sa amin mga kaidol. May mga bakas na dugo na nakikita ko doon sa kaniyang pinag-istihan. Tiningnan namin ni Ephraim. So ayun, may mga dugo. Tapos bigla namang nawala. So ayan, patuloy lang tayo mga kaidol, no. Sobrang nakakatakot na yun dito sa kahit saang sulok ng Mindanao mga kaidol, ang dami nang naglalabasan ng mga masasamang elemento. So yan, nandito na ako sa bahay ko ngayon mga kaidol. So yan, hindi naman po tayo makakatulong ngayon, kaya maraming salamat po talaga. So ito yung karugtong ng ano mga kaidol, ng video ko na nai-upload. So ayan, pasalamat lang po tayo mga kaidol, no. So ayan mga kaidol, sobrang maano talaga dito. Yang ilaw na yan mga kaidol, yun po ang bahay ni nanay. Yun po. May mga ano po doon. So may mga tao sa labas. So hindi lang po tayo nagpa ano sa kanila kung ano yung na ano namin ni Ephraim, no, kasi baka matakot rin yung mga bata, kasi mga bata pa yung mga ano mga kaidol. May wifi kasi si mama doon, kaya doon ako pumunta tuwing nag-upload ako ng video. So hindi ko sinabi sa kanila kung ano yung nangyari ka kasi baka matakot. So ang gagawin ko ngayon mga kaidol, Magmasid muna ako dito sa ano, mga kaidol, no, sa paligid ng bahay. So kukunin ko ngayon yung flashlight ko para may magamit ako, mga kaidol. So yan, naihatid ko naman po si Ephraim. So nakarating na po tayo dito. So talagang masukal yung ano, kahit ano dito, mga kaidol. Ayan, sa paligid dito, mga kaidol, may mga malalaking punong kahoy pa rin. Kaya mag-iingat na lang po tayo. So kailangan kong magmasid. So dito ko lang nailagay yung flashlight ko sa bag ko, mga kaidol. Iwan ko ba kung ano dito. Si? Ay, si? Ala dudong si? Ito ala lula? So, si IC lang dito, mga kaidol. Hindi kasi masyadong ano si IC, mga kaidol. Andito lang siya sa bahay pag walang ano, mga kaidol, no? Dito lang siya. So pag maka-wifi yung si IC, mga kaidol, ayan, yun ang isa sa ikinatakot ko, mga kaidol, pag ano, kasi yung dalawang kapatid niya andun palagi sa kanyang lola, ila ni mama. So, mga ang distansya dito, mga kaidol, sa mula dito sa aking tinitirhan, mga 15 meters ya ata or 20. So ganun yung distansya. So kaya minsan natatakot din ako, mga kaidol, kasi ayaw lumabas ni IC sa bahay. Kaya ayan. So palibot-libot tayo dito, mga kaidol. Magpupulaw tayo ngayon kasi hindi natin alam. So yan, may mga punong kahoy dyan, mga kaidol. Yan, medyo masukal na. So, titignan ko yung mga alaga kong kambing. So yan, may mga palakata pa, mga kaidol. Yan. Talagang masukal talaga.
Hindi ko alam kung anong nilalang yung mga kaidol, no. So dito sa bandang likuran, yan medyo maano na kasi nabibisi po tayo. So yan po ang mga alaga kong kambing. Tatlo na lang po yan mga kaidol. Yan si Tortor. Yan si Tortor mga kaidol. Tayo dalawang inahin. Pero ang kanding nito mga kaidol, ang kambing na ito hindi sa akin lahat. Inalagaan ko lang po ito. Kasi sayang naman po yung mga ano mga kaidol, yung mga anak nila dati ay namatay po lahat. So ayan, mga buntis na yung dalawa. So pag mga anak yung dalawa mga kaidol ay may hati na ako doon. So dito rin ano mga kaidol. So dito yung ano namin, CR namin. Medyo masukal. So kailangan mo talagang magmasid dito, no. Kailangan mo talagang magbantay. Iwan ko ba mga kaidol kung anong klaseng nilalang yun. Hindi pa nga ako nakapaghubad ng helmet ko. Dito na lang ako nagawa ng video kasi sobrang kinakabahan po kami ni Ephraim kanina. Kaya yan, may mga tao pa po doon ng ano. So ang inaalala ko lang mga kaidol, no, kasi nabaril ko yung humarang sa amin ni Ephraim. So kanina mga kaidol, pagdating ko nila mama, yung sinabihan ko po, hindi lang ako nakapagawa ng video kasi may mga tao doon, may mga nag-wifi. So sinabi ko ni mama yung nangyari sa amin ni Ephraim. So hindi malinaw yung sinabi ni mama. Pero may sinabi sa amin si mama na ano, kaya kung pwede lang daw iwasan. Kailangan ko talagang magmasid dito mga kaidol. Kasi pumapatong daw yan sa ano, sa bubong.
So, mula dito, makikita yung pong ano, yung ilaw na yan, doon po ila mama. Hih, nakakatakot naman yung mga ganun. So, hindi namin kasi alam ni Ephraim, mga kaidol, na ganun yung nangyari. Yan. Kailangan mo talaga mag ano dito, magronda sa likod ng bahay. So, siguro bukas ng gabi, maglalagay na rin po tayo ng pangontra sa mga ganong nilalang. So, may nagsasabi sa atin na kailangan daw yung ano, yung bawang, asin saka yung bawang, mga kaidol, ilagay daw sa ano, yung sabi ni nanay, kailangan daw ilagay sa pintuan. So yun ang sabi ni nanay sa amin kasi marami daw ron sa kanilang lugar doon, sa kanilang lugar ng lolo ko doon sa ano, sa Leyte. Yun ang sabi ni mama. So yun daw mga pangontra. Eh, wala naman po tayong orasyon, mga kaidol, na panglaban sa mga ganon. So mabuti sana kung may mahingian tayo, mga kaidol, no, na pang-protection man lamang. So medyo wala namang tayong napapansin ano, mga kaidol, pero di pa rin tayo dapat magkampante. So ang daming iba't ibang ano magkakalaban natin dito, mga kaidol, kasi dito sa aming tinitirhan, laganap na rin po yung mga magnanakaw. So may mga alaga tayo. May kambing tayo na hindi naman sa atin. Tayo magbayad nun kung mawawala yan. Kaya magrurunda tayo, mga kaidol, no? So baka bukas, mga kaidol, puntahan natin yung ano, puntahan natin yung lugar kung saan natin nabaril yung nilalang o ang tawag doon, ang sabi ni nanay, aswang. So, Pupuntahan natin, babalikan natin yung lugar na yun. Titignan natin kung andun pa yung mga dugo. Yan, may mga malalaking kahoy pa dito, mga kaidol. May mga palakata pa. Tapos, ang lalayo dito ng aming kapitbahay. Mga 15 meters yata, oh, yan. May mga kapitbahay naman po kami pero malayo. Hindi masyadong ano ba? Hindi masyadong malapit. Yan, medyo masukal yung lugar. Nakakatakot naman po yung mga kaidol. Parang may naririnig ako ng ibang boses, mga kaidol. Ibang boses yun. La! Ano kaya yun? Parang dito yun ba? Ang kinatatakot ko, mga kaidol, no, kasi ano kaya mga ano, mga kaidol, oh, may mga hindi ko pa natakpan ng ano ba? Hindi ko pa natakpan ng ano yung mga ano ba tawag doon, mga buslot. Kailangan talaga mag-ingat. So yan, mga kaidol, no? Abangan nyo lang bukas, mga kaidol. Titignan natin bukas. Babalikan natin yung area na nangyari kung saan hinarang kami ni Ephraim. Isang nilalang. Shh, ay, musa ba na si? So dito yung mga bata. Ay, magsaba ba natin na dunggan nga kuan?
So balikan natin bukas yung lugar kung saan kami hinarang ni Ibrahim. So yun mga kaidol, no? So maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay. So ayan, nagpapasalamat po ako mga kaidol na nakarating po ako dito na ano, mas safety at saka naihatid ko na po si Ibrahim. Kaya lubos yung pasasalamat ko po sa inyo. Thank you so much mga kaidol. Abangan nyo lang po yung susunod ko na upload tungkol doon sa lugar. Titignan natin kung andun pa ba yung mga bakas ng dugo na sa nabaril ko, yung natamaan ko mga kaidol. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po mga kaidol.